So guys, check muna tayo ng sasakyan bago tayo bumiyahe. Ipagpalagay nyo po na babiyahe muna kay bago kayo babiyahe, check nyo muna yung paligid nyo para di kayo magka-problema. So syempre, sa palagay ko, ang una nyong gagawin na i-check is yung gamit nyo. Dapat kumpleto yung gamit nyo na idadala. Maaga pa lang, ilagay nyo na dito sa may compartment ninyo, saka sa loob, nang sa ganun na hindi nyo malimutan ha. Ikalawa, i-check ninyo ay yung mga gulong nyo, kung flat or kung merong mga pako dun sa ilalim. Bakit kailangan i-check yan? Kasi pagka hindi nyo na i-check at pagpalagay natin may pako doon, alam na natin, may tendency na mabutas yung gulong natin, problema pa natin yun. And syempre, yung sarili natin, dapat, una, hindi tayo inaantok. Dapat talagang nakakondisyon yung sarili natin. Lalong-lalo na kapag babiyahe tayo ng gabi or babiyahe tayo ng madaling araw. Napakahalaga po nakakondisyon yung sarili natin. Hindi tayo masyadong pagod. Kung meron tayong kasabay, i-monitor nyo po sila para hindi nyo sila maiwan. Ano po? Kung susunduin nyo sila sa kanilang mga bahay, make sure na talagang nakontak nyo na sila na papunta na kayo sa kanilang destinasyon. So yun lang po yung aking ma-share sa ngayon. At kung merong kulang regarding sa pag-check ng sasakyan bago umalis at ng sarili, paki-comment down po. Ano? Huwag niyong kalimutan na i-follow yung aking YouTube channel dito. So, yun. So, ngayon, as usual, ang ginagawa natin is nag-check tayo ng sasakyan natin bago tayo umalis. Oo. Kung ano man yung kulang, pakilagay na lang sa baba as comment. So, yun lang po, and God bless us all.